Yan guys, ito tayo ngayon sa latag ni Madam Bente. Ito yung mga ano, mga makita natin ngayon nakapwesto. So sa ngayong araw ng Sabado, yan. Mga laruan, ano? Eh, magkano yung mga ganun? Laptop kuya? 1.5 lang yan, 1.5. Wala, 1.5. Ano yun, ano? Intel? Intel Core 17, ano?
Ano po, Toshiba.
Toshiba. Ah, Toshiba.
Old model niya pero
1.5 na lang yan dito, yan. Yung TV na Kubi. Magkano yan?
kaya ba, binibenta ko kahit 500.
1,000 na lang yung Kubi. 500. Yan. Eh, sa inyo to, madam? Yung bag na yan? Magkano yan? Ha?
350 na na.
350?
Oo.
Ayos yun ah.
Mga sawa niya sa buhay, maglalayas, ito ang kailangan.
Ayun oh.
Lahat ng kasya na dito, kahit na
350 na lang yan oh. Yung mga ano, ring light na yan, madam.
no?
Magkano nang bigay nyo dyan?
Si 150.
Ha?
Ito, kompleto na to. Oh.
Yun. Ito 150 na lang daw.
Opo.
Ito complete. Yan, magkano yung complete set na yan? Yung may mic na. Pang vlogging yan, ano?
Opo, yan. Bago yan.
V8?
Oo.
Magkano bigay nyo dyan?
Magkano ito, te? 50 daw po.
250? Aba, murang-mura na yan. 250 lang yan, so. Good morning, good morning, kabiyahe. Nandito tayo ngayon sa May Carmen Planas. So, mag-update na tayo ngayon sa kalagayan ng Carmen Planas. Dito sa mga paninda dito. Kung ano po yung mga available, ikutan natin sa ngayon guys. So, update natin ngayong Sabado guys at July 5. Tayo pumunta dito at around 7 o'clock ng umaga guys. So, ito yung makita natin na napakalinis ngayon ng Divisoria ngayon, yung kahabaan ng Recto Avenue. Talagang maaga pa lang, wala ka nang makita ang mga vendor o kaya mga kalat ng mga basura guys. Dito sa may kahabaan ng Recto Avenue yan. Talagang malinis na yan sa ngayon, no? Ito yung Caraca Textile Market. Oh. So wala ka nang makita niyang mga pwesto, mga kalat. Sa ngayon, mga basura sa gilid, talagang malinis na to dito sa ngayon. So ngayon guys, pupunta natin itong kahabaan ng Carmen Planas. So alamin natin sa ngayon yung ano dito, mga paninda dito, kung may nakalatag pa dito sa ngayon guys. Tara, pasadahan natin sa ngayon guys. Alamin natin kung ano na po yung lagay dito ng ating mga kababayan na mga vendor dito sa may kahabaan ng Carmen Planas, sa may Divisoria. Dito sa bungad pa lang guys, oh, wala na tayong makita dito kung gaanong vendors ngayon. Dito sa may Carmen Planas. Dito sa loob, yan, meron mga pangilan-ngilan yan. Yo, kasi maaga-aga pa, wala pang gaanong latag dito sa kayo, no? Yan. Ayan, pagdating natin sa loob, makita na natin yung napakadami na ditong Mga pwesto sa ngayon. Mga nagtitinda sa loob. Ayan. Ibig sabihin, buhay na buhay pa naman talaga talaga yung ano dito. Yung kalakaran dito, yung pagtitinda. Pero malinis na tong gilid nito, ah. Yung kabaan nito, yan oh. Malinis na siya ngayon. Hindi ko dati sa mga iba, nakapisa na doon sa taas na mismo ng gutter. Yan oh. Titinda ng gulay, nasa kapisa sila mismo sa loob ng gutter. Ayan. At ito na yung mga diniskarga ng gulay. Ayan. Nagdidisin na mismo sila sa may gutter na. Pero yung mga, meron pa yung mga ilan na nakaposte dito sa ano,
May papakain ka sa akin?
sa loob. Ayan, sila Boss Dodong. Mamaya pupustuhan natin yan. Na ano. Yan. Dadaanan natin yan mamaya yung ano, diyan, relo. Yung mga relo dito sa gilid, oh. Ang dami rin mga nakapusto dyan, mga nagtinda ng gulay. Kaya, yung mga ano, na ano sila ate ah. Napwesto sa gilid ano. Iba lang pwesto ng ate ah. <laughs> Yan, nasa gilid na sila ngayon, oh. Yung mga nagtinda ng relo. Te, kamusta na? Kamusta na? <laughs> Ah, sa gutter na sila ngayon. Oh. Yung Sabado, ano pa lang dito? Ito pa rin yung mga relo. Yan, oh. Yan. Vlog pala tayo yung relo, te, ah. Yan. Yung mga relo nila ate, oh, yun. Ito yung tinutubog pa rin guys, oh. Yung mga tinutubog nila ate na relo, yun, oh. Ito yung G-Shock. Yan, available pa rin dito, yan. Yung G-Shock, yan, meron dito. Yan, sulit na sulit pa rin yung mga G-Shock na inyong mabibili dito, yan. Napakadami pa rin. Yan. Sulit, ano? Yan guys, ito tayo ngayon sa latag ni Manang Bente. Ito yung mga, ano, mga makita natin ngayon nakapwesto. So, sa ngayong araw ng Sabado, yan. Mga laruan, ano? Eh, magkano yung mga ganun? Laptop kuya?
1.5 po.
1.5 lang yan, 1.5. Wala, 1.5. Ano yun, ano? Intel? Intel Core 17, ano?
Ano po, Toshiba.
Toshiba. Ah, Toshiba.
Old model siya pero
1.5 na lang yan dito, yan. Yung TV na Kubi. Magkano yan?
kaya ba, binibenta ko kahit 500.
1,000 na lang yung Kubi. 500. Yan. 500 na lang yan dito. Yan. Ganyan. Kalalatag pa lang ni Banang Bente rito. Yan, oh. Mga sapatos. Yan, mga sapatos. Yan, mga vacuum. May vacuum cleaner dito. Magkano sa ano naman, madam, dito?
Ito.
50 na lang yung ganito. Signal. Ay, oh. Ay, ano, box? Ano, TV Plus? TV Plus, ano? Yan din. Yan, TV Plus. 50 na lang yan, TV Plus. Kaya kailangan ng antenna, guys, TV Plus. Ito, meron din dito, relo, quartz. Kamusta na itong quartz nila, madam, oh, meron dito.
Yan, yung mga lumang relo din, meron dyan available. Oh. Tapos sa naghanap ng barena, meron din dito. Hanggang doon guys, may mga lakad din niya sa taas. Yung inyong mabibili, makikita dito ng mga latag nila Madam 20 na mura-mura lang dito. Tabak yung ano, madam. Magkano dito? 300 na lang to guys, oh. Dito naman,
Len? Hindi, kahoy lang.
kakahoy lang pala yung relo na yan, ano. Yan, napakadami guys, ha, yun.
Kasi ano sila na relo.
May mags pala sila kuya dito. Yung mags nyo kuya, magkano to?
500.
500 na lang yan guys, oh. Yan, yung mags sila kuya dito. Isang piraso, 500. Ano, iba may puti.
Eh, ano?
Ito, isang set na yan, ano? Isang set. 500 yung isang piraso. Yan, isang piraso.
Ito 300, ito 500.
Ito, yun, 500. Ito 300 guys. Ito 500. Dalawa na yung 500.
Oo, boss.
Yan, dalawa 500 na yun, oh. Ito, microphone. Yung mga nangailangan ng microphone. Tapos itong, ano to?
Ah, hindi naman sila tali.
Ilaw din.
Ay, mga
Ito naman mga ano ni Kuya Joseph. Yung mga ano ni Kuya Joseph. Yan, mga latag ni Kuya Joseph dito na ano, relo. Yun. Ay, relo. Sorry guys, ay, mga relo nga. Oh, tama. May mga relo. Tapos, yung ano, electric fan. Yung mini fan available dito sa mga latag ni Kuya Joseph.
Ilaw-ilaw yun.
Itong mags guys, o ngayon mga gulong, yan. Ay, gulong. Ay, yung ano sa gulong, yung may isa, 300 sa 500 na lang yung dalawang set na yan. Mga naghahanap ng ano, pwede pa naman siguro ito, baka magustuhan niyo ito. Pwede pa naman siya gaano, ano, pwede pa yan.
Oo nga. Hindi, huwag mo mabibenta. I-abilin ko dun sa
Kuya Joseph, magkano sa speaker nyo? Yan, 300. Yung mini pan,
Mini pan, 300, ito.
1,000. Yan, 300 yan guys ha.
Yellow.
Yan. Yung mga latag dito ni Kuya Joseph. Kuya Joseph guys, yan. Maaga pa lang, ang dami na rito namimili guys. Oh. Yung sa kapay ng Carmen Planas, yan, makita natin na napakadami dito namimili sa ngayon. Oh. At ito, may mga headset din. Yan, mga headset na inyong mabibili dito. Yan.
Yan, pasadahan natin guys, yung mga relo, oh, yun. Mini pan, ito. Tignan natin.
Kaya nakaraan, sabi mo kasi babalik ka, bumili ako.
Ito, yan. Ito mga relo naman, oh, yan.
Wala ko sa'yo naghahanap, tayo ng bitawan. Sabi mo, sa kanila. Sabi ko may kausap na ako yung tao.
Ay, meron siya dito ano, ito.
Kulay black pa rin. Black yung kinuha ko eh. Diba black nga yun?
Earphone. Meron ditong earphone. Mga speaker guys, sa maliit mini speaker ba yun, available dito sa tinda ni Kuya Joseph sa may Carmen Planas. Ayan, oh. Yan yung mga latag dito ni Madam Bente sa ngayon. Oh. Punta natin sa taas guys. Marami pa ng latag doon. Ayan, ni Madam. Ayan, mga bag. Ayan, meron din dito. Ito, mga bag. Oh. Ayan, so sa tapat naman ng Bente sa gilid, may mga nagtitindang isda dito. Ito yung mga latag niya dito ng mga speaker. Ayan, mga speaker, ayan, available. Oh. Mga bag, meron din. May mga latag din sa kabila rin, sa likod ng Madam din. Eh, sa inyo to, madam? Yung bag na yan? Magkano yan?
Na lang.
Ha?
350 na lang.
350?
Oo. Yung mga sawa niya sa buhay, maglalayas, ito ang kailangan.
Ayos yan ah. Ayan oh.
Lahat ng kasya na dito, kahit na dilata.
350 na lang yan oh. 350. 350. Murang-mura na yun guys oh. Dito sa latag ni Madam Bente. Yung bag na ganito kalaki, 350 na lang yan dito. Yan. Yung mga ano, ring light na yan, madam.
No?
Magkano nang bigay nyo dyan?
Si 150.
Ha?
Ito, kompleto na to. Oh.
Yun. Ito 150 na lang daw.
Opo.
Ito complete. Yan, magkano yung complete set na yan? Yung may mic na. Pang vlogging yan, ano?
Opo, yan. Bago yan.
B8?
Oo.
Magkano bigay nyo dyan?
Magkano ito, te? 250 daw po.
250? Aba, murang-mura na yan. 250 lang yan, so. 250 na lang yan, oh.
Gagamitin na lang, ha?
Sulit yan. Murang-mura na yan, oh. 250 na lang yan. Kompleto na yan. May mic na. B8 yan, guys. B8. Yung sound, may ano, sound card na rin yan. Tapos itong ring light, 250 na lang yan dito. Yan. Ito, may mga dito, mga radyo, ano. Magkano mga radyo na ganito, madam?
Ano ko muna ito, magkano to?
Yan, asis lang yan, eh.
Ah, ito
Kwento-kwento lang.
50 na lang. Yan.
eh, may ilang sing ganda niya, ano yan?
Yan, oh, yan. Ayan guys, mura to, oh. 250. Complete set na to.
Ito yan.
Naghanap ng mga B8 na sound card. Yan, pwedeng pwede yan. Oh. 250 na lang, makaka-jackpot ka talaga <laughs> dito. Mga mura lang dito na hindi niya kailangang bilhin.
350, kasama na rin niya. Ito kami.
Yun. Ito, may oh, pagkasamang ring light, 350. Ito, 150 lang to, ganitong bag, ano? Travel bag, 350 pala. Yan. Ito yung mga bagong latag ni Madam dito. Ngayon sa araw ng Sabado, guys. Yan. Okay, baka maunahan kayo yan, no? Yan. Bilhin nyo na yan.
Kailangan ko dito sa biyahe.
Maghahanap tayo dito ng baka may magustuhan tayo dito. Ito yung mga latag ni Kuya, mga ano, yan, salamin sa motor, mga microphone, meron din dito. Yeah. Power bank, mayroon din. Mga power bank. Yan, marami pang latag pa pala eh. Ano si madam nakapost. Kasi hindi lang may latag niya kasi nga ano, talagang bawal magano dito. Yung napakadaming latag kaya nagawa nila ano lang, unti-unti yung latag. So alas 7 pa lang makita natin itong mga latag nila dito. Yan, napakadami guys.
Ano, yung bumaba ka konti. Lapit-lapit mo, ako malayo. Kilala.
At ito guys, mga latag naman dito ni Kagawad na dito. At kakatapat lang, wala, hindi natin nakita si Nanay Belen dito. Kita natin itong mga latag dito ni Kagawad. So talagang dito ay makita natin yung ganito. Mga, yan. Mga power bank, microphone, meron dito. Tingnan natin. Yan, meron dito microphone. Oh. Available. Magkano kuya? Magkano ganito? Ah, 100 to. Ay, 100. Mga pang-ahit. Yan, meron dito. Mga laruan guys, meron din dyan. Yan, oh. Yung mga ano nyo, mga ganito, magkano naman yan? Ay, hindi sa'yo. Ah, ito lang sa inyo. Yan. Pero iba rin yung naka-display dito, iba rin yung may, ano, may bantay. Yung nakaano. Ito yung mga kalatag lang dito ni Kagawad yan. Mga available niya ng mga hair dryer, available dito. Hair dryer. Yan, oh. Yan, mamimili na kayo guys. Papasadaan lang natin to, yung mga latag nila dito. Yan. May mga power bank, yan, available dito. Yan, battery, meron din. Yung sa taas, meron din yung mga latag. Pasadaan natin. Then sa mga bag, meron din mga available na mga bag dyan, mga latag. Yan natin. Guys, madadaan natin dito mga ano ng isda. Oh. Yan, mga isda ng mga bangus, 80 lang yung kalahati. Yung kilo, meron yung 100 ito. 100. Update tayo dito guys sa mga latag din ni Kuya Butchok. Yan, oh. So dito guys, kunti lang yung mga latag ni Kuya Butchok ngayon kasi ano, may nag-clearing guys. So ito yung mga latag niya ngayon dito ni Kuya Butchok. Mga Joystick available sa mga may joystick sa dito. Tapos yung mga ito na antenna, meron din dito. Charger, yan. B8 sound card, meron din dito guys. Oh. Yan. Ano yung kay Butchok? Ano po yan?
Ilaw raw,
Sa ilaw ng motor?
motor.
Ah, sa ilaw ng motor. Yan. Anong motor ka pwede dyan?
Hindi ko alam kung anong motor eh.
Ah, isa sa ilaw daw guys sa motor. Magkano naman to?
500.
500 guys. Oh, baka nyo nga magusto kayo. No? The Xenon Light. Yan oh. Complete set na to guys. So meron pang ano yan oh. Meron pa siyang ano, lagayan guys. Oh, aluminum yung lagayan niya. Yan. Mura na lang dito binibenta ni Kuya Butchok. Tapos gusto niyo naman mga ano niya rito, mga charger. Meron dito napakadami guys. So konti lang yung mga latag niya dito sa ngayon kasi ano, para mabilis lang ano kasi may nag-clearing guys. Eh. Eh, sa mga ano, Kuya Butchok, mga laruan, 200 yung mga laruan na yun guys. Yung mga car na laruan, 200 lang yan dito guys. Oh. Sa mga latag ni Kuya Butchok. Ito, so, Firefly. Firefly Kuya Butchok. Kala no, Firefly. Yan. Yan. Ito guys, so binibenta lang dito ng 100, yan ganyan. Firefly. Yan guys ha. Latag ni Kuya Butchok sa ngayon na ating nakikita guys. Yan ha. Sulit na sulit na mga latag ngayon. Ito ngayong araw ng Sabado. Yan. Katabi lang po ng mga nagtitinda ng isda dito. Yung latag ni Kuya Butchok. Yan. Guys, abutan natin yung mga latag dito na cellphone charger guys. Oh. Dito sa may Carmen Planas ito, nakabili tayo dito ng 20 pesos lang. Bicha data cable, oh. Yung naka-karton pa yan, 20 pesos yan dito.
Bete, bete, bete. Nadala na ako sa ganyan. Kahit kilo, ay bayaran.
Yan, ito, tingnan natin.
Bete, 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 pili lang. Bete, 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 bete.
Yan.
Bete na, tatawanan mo pa.
20 pesos yan dito.
Magsak bete na nga.
Yan, oh, hanggang doon. Dalawang karton yan pero halos sa ano yun, paubos na yan.
Bete na bete, bete. Ah, bete, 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 pili lang.
Ubos na ubos na yan dito guys. Pagka
Dito, hindi ako binayaran.
abutan nyo pa to yan.
Bete, bete, pili lang, bete, bete.
So ngayong araw to ng Sabado, yung mga latag nila dito, 20 pesos na yan dito.
Daan dyan, kumadaan na, mga bago yan. Bete, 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 pili lang.
Yan. Yan o, tatlong box.
Bete, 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 pili lang, bete, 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 bete.
Halos ubos na yan. Pili tayo dun sa kabila.
Bete, bete, bete.
Marami pa doon naka
Bete, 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 pili lang, bete, bete, bete.
talagang ano lang to, pinapaubos na yata talaga.
Bagsak peso, bete, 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 bete. Lahat ng klase, bete, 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 bete.
Yan natin, tingnan natin sa kabila.
Bete, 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 bete.
Ay, sorry. <laughs> Yan, 20 pesos. Yan, mga ito naman to. Ibang ano naman to, wire ano. Ay sa rin, super cable din.
Sila boss, beto lang.
High speed. Yan, 20 pesos na yan dito. Ito may dual lang na cable 1. 20 pesos lang din to. Yung binabili natin yung tatlong ano eh, tatlong socket. Yan, ito yung namimili niya, napakadami guys oh. Yung nabutan natin na namimili itong 20 pesos. Yan. Na Micha D cable. Yan. 20 pesos lang yan dito guys ha. Yan. Talaga madajakpatan mo itong mga murang bilihin dito sa may Carmen Planas ng talagang 20 pesos. Yan, dito. Ang daming may bili dito na ngayon. Yan. Sulit sulit yung mga namimili dito. Napakadami ngayon yung namimili. Yan, makahabol nitong 20 pesos ng mga cable charger guys. So sulit. So sa makaabot pa. Yan. Ito yung inyong mabibili dito ng mga data cable sa cellphone, charger guys, cellphone charger sa inyong mabibili.
Wala, pang iPhone yan. iPhone. Hindi.
Yan, mayroong dito na nabili natin, may pwede pang iPhone, pwede pang ano to, Type C na sa cellphone charger. Yan, oh. Sabi, ang dami dito namimili guys, oh. Yan, hanggang paubos na. Yan, yung namimili dito, talagang ang dami. Yan, ito yung mga ano kaya, alatan nyo ulit. Ito yung mga 1,000, napakadami rin, no? Paghahanap ng mga 1,000 ng mga papel, perang papel, Kuya Aris, marami dito. Yan, 1,000. Magkano ang bigay niyan dito, Kuya Aris?
Benta ko 200.
200 na lang yung isa niyan. Baka naghahanap kayo mga old na mga 1,000, meron dito. Sa mga lumang papel, yan, meron dito, mga lumang pera. Meron dito guys, iba't ibang klase ng mga pera, mga lumang pera, yan. Yan. 50 pesos, 20, yan. So, papasadahan natin ulit guys, yan. Ha? Yan. Na kami mga ano kayo dyan, naghahanap ng mga ano dyan, mga collection ng mga lumang pera, meron dito. Sa pwesto ni Kuya Aris, yan. Ito pa sa baba. Yan, meron din dito. Ayun, oh. Sa mga coins, yan, nandito. Napakadami rin mga coins na inyong mabibili dito. Yan, ito, mga ano to. Yan, ito. Coins United States of America, $1. Yan, oh, meron dito. Yan, mga $1. Ito yung ano ng $1 yan. Ito pa, marami pa, oh. Marami si BRC ito mga ano, 1974 na $1 guys, oh. Mga $1. Napakadami. Ito mga coins din na United States Liberty.
5 cents naman to, ah. $5. $5 ba to, Yaris?
Dollar, quarter dollar.
Quarter dollar. Yan, quarter dollar. Yan, meron dito. Napakadami guys, oh, mga naghanap ng mga coins. Mga dollar, nakikita natin dito, tsaka dito. Yan, mga lumang piece, ano, meron dito mga piso pa rin, oh. Yan natin, oh. Ito, may mga Liberty rin na 1964. Ito, meron dito, ano to? 1988. Ano, Chinese to? O Korean? Yan, di natin mayon ito.
Ano po yan? South Korean.
South Korean coins. So, 500. Ito naman, ano to? $1 din guys. Yan, mga $1, napakadami. Ito naman ay 50 centavos. Kung gusto nyo mga 1964 na 50 centavos, meron din dito. Yan. Magkano naman to kaya Aris?
Ano lang yan, 30.
30 pesos. Yan, 30 pesos ha. Mga coins na naghahanap. So mga nagtatanong sa akin nakaraan, yan ito.
Ito, oh.
Pinasadaan natin. Ito yung mga coins na.
Ito, napakamahal sa YouTube to.
Ito, mahal to sa ngayon, oh.
Oh. Napakamahal sa YouTube dito. Magkano? 50 isa, oh.
50 isa. Ayun, oh. 50 isa na lang yung dito.
50 isa.
Yan yung mga, yun, oh.
Sa YouTube, tignan nyo yung YouTube at saka yung ano, TikTok.
Yan guys, oh. TikTok, yan. Mga naghanap guys sa mga piso na nandito.
Dito na lang kayo pumunta. Original pa yan.
Dito, original pa yung mga coins dito ni Kuya Aris. Magkano ano nyo dito guys?
50 lang po.
50 yung isa. Yan, oh, 50 pesos.
Oo. Punta kayo dito, tukuhan ko yung magtago ng pera sa asawa nyo.
Yun.
<laughs> Walang masama doon.
<laughs> Wala dito, meron dito. Si Kuya Aris yung mga ganyan, ha? Ayan, ha? 50 pesos. Yung mga naghanap guys, andito, meron pa marami sila yung piso na coins.
Marami yan, oh.
Si Kuya Aris, 1974.
1974, 1972, 72, 74.
Yan, 70 to 74, mayroon dito si Kuya Aris. Yan, nakatago lang dito. Puntahan nyo lang dito sa Pwestuhan, mga magkakatabi lang.
Dito. Marami merienda rito, basta may dala kayo.
Yan. Yan, oh, napakadami pa yan, oh. Yan. Yan talagang sulit. Yan, napakadami. Maghahanap lang kayo ng mga coins, mga coin collectors yan. Pupuntahan nyo na dito. Mga naghanap ng mga coins, mga lumang barya, mayroon dito. Mga collectible na mga coins na mabibili nyo dito guys, mga piso. Yan, di ba? Yan. Yan sa may ano, kakatabi lang sila dito sa pwestuhan ng mga relo, nila Mang Boy Kaskas. Yan, nila Boss Elmer, yan. Tapos sa may tapat lang ng BDO, yan, sa may Carmen Planas. Yan, makita na natin tong mga naka-display dito ni Kuya Aris. Yan, napakadami. Yan. Di ba? Sulit-sulit na mga mabibili nyo rito. Okay guys, ito tayo sa mga ano, mga update ng mga latag mga pyesa ng bike guys. Meron dito, yan. Tara na natin ito mga naghanap ng mga Bike parts. Dito sa Carmen Planas, ito. Yan. Dito lang to sa may ano guys, oh. So pag galing kayo dun sa may mismo Carmen Planas, papasok lang kayo dito sa gilid. Yan, ito yung mga makita natin, mga bike parts.
Gagawin mo dyan, yung ihi niya, pwede mo ilipat dyan.
Yan. Check-check na natin guys ha, yung mga nandito ngayon, yung mga tinidor, meron dito. Yan.
Ano, sir?
Yan, oh. So baka may mga ano kayo, ano dito, magugustuhan ng mga bike parts.
Bago pa gulong. No? Wala pang
Yan, oh.
Bago, ay stainless na.
Ayan, mga gulong, mga setup na. May kasama ng mga rim. Meron dito sa mga ano ni Kuya. Mga naka-set up na.
Ano, sir?
O kaya mga parts.
Wala mga para sa sir, mga yung nangangailangan lang.
Ayan, mga pedal meron dito.
Kasi may iba, nasira ka agad yung kabila. Ay, matsimpuan na meron kang bakante.
Ito.
Kaya lang, di part na yung
Ha?
Mga pedal, napakarami dito guys.
Tulad kanina, may nasira. Ngayon, binigay ko kagad sa kwenta.
Ito yung mga... Ito meron sa dito yung mga rim na.
Mauupot sinilas mo.
Set up na. So, isi-set up nyo na lang guys. Kasama yung gulong.
Sa lahat,
Ay, hindi po. Dalawang klase po yung ano natin. Ang tinatawag nila itong two piece ganito po.
Ito, yan, mga naghanap ng mga clutch, mga brakes ng inyong bike.
Two piece. Yung one piece po, ayun po. Yung old boy pa. Magkaiba po sukat nila dyan.
Dalawa lang talaga.
Ah, dalawa lang po. Wala nang ibang kasukat ng pedal. One piece lang at saka two piece lang. Pag sinabi mo one piece, one piece na agad ibibigay sa'yo.
Yan, lipat din tayo guys sa kabila. Mga ano naman to, mga online na available dito. Yan. Ito yung mga available dito ng mga latag ni Madam dito. Yan. Dito, mga sapatos, mga napakarami. Iba't ibang klase. May na mabibili nyo dito. Yan. Yung mga remote control. Yan, mayroon may available dito. Yan. Sa inyo tayo mga latag na. Magkano naman sa mga ganyan ay? Mga kawali. Guys, may mga bola din dito available, oh, mga bola na mabibili nyo rito. Mga blender, meron din dito. Yan. Dito sa kaba ng ano dito sa loob mismo ng Carmen Planas. Yan. Ito yung mga may nakapesa din dito. Mga latag din dito na mabibili ninyo. Ito yung mga laruan din dyan, no, sa tapat niyan. May mga nakalatag din dyan. No. Yan, inyong mabibili dito. Yung sulit na sulit ng mga latag guys ha. Yan. Yung sa may Carmen Planas. Dadayuhin nyo lang sa mga gustong dumayo guys nandito. Maraming available dito ng mga items sa Carmen Planas.
Yan, hanggang doon sa dulo, yan. Yan, yun yung mga dulo doon na yung mga bibilan dito available sa ngayon.
Ayan guys, yung ating update dito sa may Carmen Planas, araw ng Sabado, July 5, 2025. So ito yung ating nakita dito sa may Carmen Planas. So sa mga hindi pa nakasubscribe, pag-click lang po yung notification button na subscribe para lagi kayong ma-update sa ating mga latest video upload. Magkikita-kita tayo muli sa mga susunod ko na video. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye-bye po.